Magandang hapon po. Ito na po yung halang-halang Bisaya po ng mga Bisaya, mga Cagayan de Oro. Yan ang mga lutong Bisaya po. Halang-halang, ang mga rekado po niyan, sibuyas, paminta, bawang, luya. Maya-maya po yan, eh, meron na pong lalawak namin dyan. Ito po yung alaga namin, nagpapainit. Sobrang lamig dito sa Bundok Banahaw ngayon. Eh.
Ganyan yan.
Yan po. Yan.
Uwi ka na ka na.
Yan po yung halang-halang Bisaya po. Mga taga Cagayan de Oro, Iligan, yan. Halang-halang Bisaya. Ah, bango na nga oh. Yan. Dito lang namin nilabog sa uling. Kasi pagka <laughs> sa gasol, ubos ang gasol dyan. Dito eh, iba to eh. Sarili niya sabaw para mabilis lumambot. Ganyan po kami magluto ng halang-halang Bisaya po.
Ay.
Manok na native.
Sa bata pa siya ba yan?
Masarap po yan.
Sa bata pa
Pagka yun, nakulo na po. Nagkukulay dilaw-dilaw na po yung sabaw. Maya-maya po, i-update ko kayo kung matatapos po yan.
Tatuan mo?
Eh, masarap ang sabaw po dyan.
Galing magtato, oh.
Thank you po.